For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto sirena naman tayo ngayon. At eto nga pala yung babakbakan natin ngayong araw mga katrops. So ayun mga katrops, bali na i-prepare ko na nga pala lahat yung mga sangkap na gagamitin ko. Nakapaggayat na nga ako dito ng sibuyas, luya, kamatis. At meron nga rin tayo ditong kamyas at ito nga yung gagamitin kong pampaasim sa lulutuin kong sinigang na isda. Maglalagay nga rin pala ako ng isang pirasong talong at hiniwa ko nga lang ng paganyan. At syempre ang siling panigang hindi pwedeng mawala yan. Ito nga pala yung gagamitin nating isda mga katrops, oh. Bale, isdang yellowfin nga ata ito mga katrops, no? Di ko lang sure dahil ang tawag nga namin dito ay geret. Nagpainit nga lang ako dito ng kawali at maraming tamika para nga prituhin itong tatlong pirasong geret. Bale, anim na piraso kasi lahat ito mga katrops. Kaya para nga maging dalawang putahe ang ulam namin ngayong araw, ay piprito ko na lang yung tatlong piraso at yung tatlong piraso naman ay sisigang ko na lang. Masarap din kasi ang pritong isda lalo na kapag ka pinarisan mo ng sinabawang isda. Abay lalo na kapag ka ganitong klaseng isda, napakasarap na ito isawsaw sa bagong isda, oh. Tapos pipisatan mo ng sili at kalamansi, ay nako talaga naman. Siguradong bakbak malala na naman tayo mamaya. So dahil tapos na nga ako magprito, kaya naman nagsalang na nga ako dito ng kaserola at tubig para nga pakuluin. At nung kumulo na nga ito ay lalagay na nga natin dito yung sibuyas, luya, pati na rin itong kamatis. Bale, nasa tatlong piraso nga pala ito mga katrops. At ayan, nilagay na nga rin natin itong mga nahiwang kamyas. Tsaka lang natin ito takpan para nga mas mabilis kumulo. At sa pagkalipas nga ng mga ilang minuto ay ayan, kumukulo na nga ito, kaya naman pwede na natin ilagay dito yung tatlong pirasong geret. Tsaka ko nga lang ito lalagyan ng mga pampalasa tulad nitong patis, paminta, at kaunting asin. Ay nako, siguradong napakalasa ng sabaw neto. Kamuntikan ko na nga palang makalimutang maglagay ng kaunting magic sarap. Kaya naman ayan, inihabol ko na lang mga katrops. At dahil malapit-lapit na nga itong maluto, kaya naman pinaglalagay ko na nga dito yung siling panigang. Mas marami ay mas masarap. Tsaka ko lang ito tinakpan para nga maluto yung sili. Ngayon naman ay ilalagay ko na nga rin pala dito yung mga na-slice kong talong. Masarap din kasi ang sinigang na isda kapag hinaluan mo ng mga gulay-gulay. At sa pagkalipas nga ng mga ilang minuto mga katrops ay ayan, luto na itong ating sinigang na isda sa kamyas. Abay tignan nyo naman, siguradong napakasarap neto. At siguradong napakaswabe ng sabaw neto dahil nga yung kamyas nga yung ginamit nating pampaasim. Kaya naman sumandok na nga ako dito ng aking pagkain at tara, sabayan nyo na nga akong kumain mga katrops.
So ayun mga katrops, ayan, tara. Tikman na natin itong ating niluto. Ayan o. Oh. Mm. Prito tsaka sinabaw, sinigang. Mm. Sili. Mm. Ito yung pinaka-favorite part ko sa isda, yung kulay itim.
So, paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag niyo na rin po palang kalimutan i-like and share tong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!